Napanood nyo din ba yung napanood ko? Yes, si Diwata daw may kaso na nakabinbin. Panoorin nyo ito, guys.
Kayo aming inaaresto sa bisa ng warrant of arrest na inihain ni Judge Alan Ariola ng MTC Branch 48 Pasay City sa kasong physical injuries. Kayo may karapatan manahimik, magsawalang kibot, magkaroon ng sarili mo pinagkakatiwalang abogado.
Physical injuries?
Eh, nung itong 2018 pa po ito. Kaya lang po, nung aming pa-certified nga, yung warrant yan, nung April, nung pina-certify namin sa court, nung April 8, 2024, ay existence pa. Ibig sabihin, hindi pa siya naipapatupad. So, pinatupad po natin.
Yes, sir.
Mo kilala niya si Rogelio.
Rogelio Magallanes daw ang pangalan nung nag-file ng demanda.
Hindi ko, Sir Julius, hindi ko talaga siya maalala. Pero siguro kung makikita ko, baka maalala ko. Pero hindi ko talaga siya maalala.
Totoo pala.
Oh, willing ka ba na makipag-ayos na lang dito?
Willing naman lahat naman ng bagay na pag-usapan kung talaga nagawa ko yun.
Oo.
Personally, hingi ako sa kanya ng tawad kung ano man yan.
Oo.
Pero talaga ngayon, hindi ko pa talaga alam kung sino yan talaga siya. Pero kung totoo man yan kasi iba lahat naman tayo.
Oo.
Hindi ko naman dinideny na marami ako nakaaway na sa ilalim pa ako ng tulay, baka siya doon.
Oo.
Pero kasi hindi ko talaga maalala yung pangalan na Rogelio na yan kung sino ba yan. Gusto ko nga rin siya makaharap sana in personal.
Oo. Oo nga. Baka naman nanonood sa atin. Anong gusto mo sabihin kay Rogelio?
Rogelio, kung nanonood ka man ngayon, siguro magkita tayo, pag-usapan natin nasa sa proper venue kung ano man itong problema mo na sinampa mo sa akin para pag-usapan natin para maging maayos. Yun lang.
Oo.
Kasi kung totoo man ito, so willing naman ako makipag-ayos sa'yo.
Yeah.
Ayun, sabi nga ni Diwata guys, hindi niya alam at hindi niya maalaala. Pero kahit hindi niya alam at hindi siya sigurado ay nanghingi siya ng paumanhin. Yun po yung interview niya doon kay Julius Babao. So yun lamang guys. See you next video. Bye!